Walang taong perpekto. Walang taong hindi nagkakamali. Dear Madam Native Filipina, actually hindi po ako bago sa iyong channel. At nakapag-share na rin po ako ng story before about sa ginawang cheating ng aking Turkish boyfriend. Matagal ako bago nakamove on sa nangyari. Nung nabasa nyo ang part 1 ng kwento ko, eh puro negatibo ang mga komentong nakikita ko. Kaya humingi ako ng sign kay Lord. Sabi ko, kung may isang tao lang na mag-comment na bigyan ko to ng pangalawang pagkakataon ay gagawin ko talaga. At yun na nga po ang nangyari, madam. Fast forward, madam, finally umuwi na siya. First week ng June of this year. At ikinasal na nga kami last week ng June 2024. Kasi yan po ang ipinangako niya sa akin 5 years ago. And kay ate girl naman na naging karibal ko, eh maayos pa rin kaming nagkakaroon ng communication. At mayroon na din siyang bagong boyfriend ngayon. Gusto ko lang ibahagi yung lesson na natutunan ko. Walang taong perpekto. Walang taong hindi nagkakamali. Let's give at least one more chance para magbago. At hanggat tayo yung pinipili ay piliin pa rin natin sila pabalik. Time heals. At thanks God kasi nakita ko naman na sincere siya sa lahat ng ginagawa niya. At sa ngayon po ay nag-a-apply po ang asawa ko ng permanent visa para makapag-stay po siya sa Pilipinas. Madam, nagtayo na din po kami ng small business dito sa Manila. Sana po ay mag-click kasi if ever na hindi, e uuwi kami ng Turkey. Pero syempre much better pa rin kung dito kami sa Pilipinas manirahan. But if ever lang talaga na gusto niya doong bumalik sa Turkey ay wala naman akong magagawa. Please hide my identity again. Thanks to you and to your followers all over the world. We miss seeing you on live but I'm still watching your videos kahit voice na lang. God bless you always, madam. Hello, Madam Letter Sender. Thank you for sharing the lesson na natutunan mo sa iyong naging sitwasyon last year. Sabi ko nga sa iyo noon na pag-isipan mong mabuti kung patatawarin mo at ipagpapatuloy ang planning ng pagpapakasal. So since pinatawad mo naman siya at binigyan mo ng pagkakataon, edi ibig sabihin lang nun na manage mo ng maayos ang iyong emosyon na tuluyang kalimutan ang kanyang nagawang kalokohan. Kasi you mentioned before na papunta ka na sa depresyon. Good job, madam, at kinaya mong lampasan ang naging pagsubok mong iyon sa iyong buhay. Talaga namang nilaban mong maging matatag para sa anak mo. Madam, in my own honest opinion, tungkol sa sinabi mong walang perpekto at walang taong hindi nagkakamali, yes, I agree, tama yan. But however, hindi lahat deserve pagbigyan ng isa pang pagkakataon. And your past situation, eh talagang maswerte ka dahil tinupad niya pa din ang pangako niya sa'yo noon at hindi na niya sinayang ang ibinigay mong pagkakataon. Ang tanging hangad ko ngayon, madam, ay sana matupad niyong dalawa ang mga pinaplano niyo sa buhay. Especially, good luck sa inyong negosyong nasimulan. Hangad ko din na sana maging payapa ang inyong pamumuhay at wala nang darating pang kalokohan. So congratulations, madam, and welcome to married life.